Guys, luto na yung ating kinunot na pagi. Tayo kakain na, guys. Ayan, o. Kinunot na pagi, guys. Napakasarap. May sili-sili. Ay, maigi. Sarap, honey. Guys, ito nga pala yung rekado. Ayan, nakaprepare na yung ating mga sangkap. At ito na yung ating malunggay. At ito yung hinimay natin. Ito yung gagawin natin yung kinunot. Napakadami niya, guys. Ano. So, tara. Magpapayo tayo. Sasangkutsa muna natin yung mga rekado natin, guys. So, luya muna una natin, guys. Para medyo matagalan to. Yan, guys. Para sa chicken pastil, guys. Ilagay natin, guys, yung pangalawang gata, guys. Ito, guys, ang panghuli natin, guys, yung gata. Pakuluin lang natin, guys. Lagyan din natin ng paminta.
Yan guys, ganyan man na pala tayo magluto guys. Hindi tinipid guys. Sunod na din natin guys, itong ating dahon. Kasi matagal itong maluto guys. Sana guys, umabot siya guys.
Ano kaya itlog naman?
Takluban muna natin guys para kumulo.
Hindi ka nainip, Kams?
Hindi.
Bakit?
May cellphone eh.
Ha?
Cellphone.
Hindi ka nainip kahit may cellphone?
Naiinip pag ano, lobat.
Ano?
Bakit? Hindi ka
Ang trabaho.
Tama ka na. Guys, luto na yung ating kinunot na pagi. Tayo kakain na guys. Ano? Kinunot na pagi guys. Napakasarap. May sili-sili. Ay, maigi. Sarap honey.